There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean.
Hello po. Pwede po kay Simon Troy po. Nasaan po siya? Hello? Ikaw si Simon Troy? Ah. Bali, dala na namin yung pinadeliver mo na parcel. Pwede mong ma-receive.
Sige po.
Oo. Pero meron ka lang, meron ka lang babayaran dito.
Wala akong pera.
Wala kang pera. Paano yun? <laughs> Sige pa, ano na lang, pa-receive na lang. Ano? Surprise! Hindi, meron siyang regalo para sa'yo. Ayan, hilahin lang namin ito para makita mo pa yung gift. Ibang gift sa'yo, may mga chocolate pa. Galing kay mami mo. Ayan. Ko lang, ano, Simon Troy, tama. <laughs> Ayan. Wala namang occasion ngayon. Diba? Ito ay pa-advance Merry Christmas and Happy New Year ng iyong mami na malayo sa'yo. Ayan. Meron siyang message para sa'yo, Simon Troy. Okay lang na basahin ko para sa'yo. Ayan. Hello, anak ko. Miss ka na ni Mami. Pasensya ka na. Gustuhin ko mang makasama ka ngayong Pasko at New Year. Hindi ako makakauwi kasi sabi ko sa'yo, hindi ako pinayagan ng leader ko. Masakit man sa kalooban ang lumisan, sapagkat ang tanging ninanais ko lamang ay mabigyan ka ng magandang kinabukasan.
Mami, miss, nami-miss na ni Mami ang mga yakap at lambing mo sa akin ngayong sobrang nangungulila ako. At sa pagpikit ko ng mga mata ko, mukha mo nakikita ko, pero kinakaya ko mabuhay para sa'yo, na kahit masakit malayo sa'yo, nagsasakripisyo at nagtitiis ng ilang taon na hindi kita nakakasama. Ayaw ko lang maranasan ang hirap ng buhay na naranasan ko noon. Masakit man sa pakiramdam ko na lumalaki ka nang di ko nasusubaybayan, pero kampante naman ako kasi alam kong alagang-alaga ka ng Inay Taba. Basta, sorry anak ko dahil wala ako palagi sa tabi mo araw-araw pinagdadasal ko sa Panginoon na sana makasama na kita. Di man sa ngayon, kundi pagdating sa tamang panahon. Hindi man ako perpektong ina para sa'yo, pero ang pagmamahal ko sa'yo ay kulang pa sa salitang perpekto para i-describe kung gaano kita kamahal at hindi ito nasusukat or masusukat ng kahit sino man. Ang pagmamahal ko sa'yo ang ginagawa kong inspirasyon para lumaban dito sa ibang bansa. Kahit sobrang pagod at lungkot na, lagi kong iniisip na magsusumikap ako lagi para sa'yo. Kaya mag-aral ka mabuti, anak. Palagi mong tatandaan na love na love na love kita. Ikaw ang lakas at buhay ko hanggang dito na lang at sana mas maging mabait ka pa. Mas magalang at malambing. Wow! I love you, anak! And Merry Christmas and Happy New Year! Ayan. <laughs> Anong nais mong sabihin kay iyong mami? Nais ka bang sabihin sa kanya?
Ah, lagi po mag-ingat at lagi pong mag-focus sa trabaho. Huwag mag-isip ng kung ano.
Ayan. Lagi mag-ingat at lagi mag-focus sa trabaho at huwag mag-isip ng kung ano-ano. Napakabait mo namang anak. Talagang naiintindihan mo ang pagtatrabaho ni Mami sa ibang bansa. Ano? Ayun. And syempre, meron kaming sash dito. Ayan, ito yung um, queen. Nagkamali ata kami. Ano? Dapat ata ay king. Hindi ikaw queen, ano? <laughs> Hindi naman, joke lang, pinapatawa lang namin ikaw, Simon Troy. Para hindi ka na umiyak. Ano? Ayan, isusuot mo yung queen na yan. Masusuot mo ba yan? Hindi, kasi hindi daw naman nga siya babae. Ayan, so, Ayan, isusuot mo lang siya sa taong mahalaga sa'yo. Okay? Ayan. <laughs> Iyak ako. Ayan, Troy, isuot mo na ang sash sa nag-iisang queen ng buhay mo. Siyempre, ang iyong mami. Ayan, isuot mo na ang queen sash.
Matangkad pa sa akin.
Wow.
Ano? Suot mo yan kay mami. Tiga ako ang queen mo.
Yeah!
Oh, I love you, anak.
<laughs>
Masaya ka, kasama mo ang Pasko.
Ayan, syempre meron din crown si Mami. Sa kanya mo na isuot ang crown.
Hindi naman ang suot mo kay mami eh.
<laughs>
Dala mo na pang ate.
Ayan, isuot mo.
Bola mo. Hindi ako sa'yo eh.
Hindi, hayaan nyo na po. Sa, sa inyo na, ma'am.
Ah, sa akin na lang.
Opo. Dahil kayo lang daw po nag-iisang queen ni sir. <laughs> Ano, ni Troy. Ayan, kuha na ko lang po kayo ng picture. Ayan, happy ka na? Iyo, kumpleto na daw ang kanyang Pasko. Ayan. Ayan, ma'am. Ma'am, ano pong nais niyo sabihin sa inyong anak?
Masaya ako, makakasama ko ngayong Pasko. Kasi two weeks lang ako dito.
Yeah! Susulitin niyo na, ma'am. Ano po? <laughs> Ano naman po? Ano naman, Troy? Ang <laughs> na-speechless na.
Mahiyain to eh. Oo, mahiyain to.
Ayan, na-expect mo ba nandito si Mami?
Ano expect mo?
In-expect mo?
Dadating ako, bakit?
Bakit di ka daw nagre-reply, ma'am?
Pagka-chat kita kanina ah. Ha? Bakit mo ina-expect?
Lukso ng dugo. <laughs> Ano, bakit may na-expect? In-expect mo today or hindi pa today? Mamaya, siguro. Mamaya. <laughs> Ayun. Congratulations po sa inyo at kayo magkasama na. Ano po, sulitin niyo po ang inyong, sulitin niyo po ang sandali na kayo po ay nagkasama today. In behalf of B S S Delivery po, sana nagawa po naming extra special ang first day niyong mag-ina, ma'am. Ano po. Thank you so much po. Actually, meron pa po kami pa-cake dito. Okay lang po. May pa-sparkling candle lang din po kami sa... Ayan. Naiyak naman. Diyos ko. <laughs> Iyak na iyak na po kasi siya, ma'am, kanina. Nakala nga po niya ay hindi kayo uuwi. Alam po kami pa sparkling candle as we celebrate your first day here in Philippines, ma'am. <laughs> Ayan. And syempre, first day niyo po with your only child, Simon Try. Ayan, i-blow niyo na lang po parehas ang cake. Ano po? Excited na si ma'am. Gumala. <laughs> Ayan, thank you so much, ma'am. In behalf of B S S Delivery po uli.
Thank you.
Sana po ay nagawa po namin extra special ang inyong first day na magkasama po.
Opo, thank you.
So much po.
You are the reason I need you to hold me tonight. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason.